Ano pa? Ayan, meron pa tayong latest product, yung ating Luxxe White Coffee. So, next natin yan. Ano ba yung benefits ng ating Luxxe White Coffee? So, Luxxe White Coffee. Ang isang piraso po nito ay nasa basket number Luxxe White Coffee. Nasa basket number her, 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 her. forty-nine pesos po ang isa nito. Ang sampung piraso nito ay nasa basket number twenty. Luxxe White Coffee, four hundred eighty-eight pesos po yung sampung piraso ng ating Luxxe White Coffee. Ayan. Ang isang piraso nito ay nasaan ba? <laughs> Ay, hindi ko makita. Ang oh, di ko siya nak ah, hindi ko nakita. Add new product tayo. I-add natin yung isang piraso ng ating Luxxe White. Eto. Ah, kasi nag-iba na yung presyo. Okay, meron kasi tayong ano dito. Um, meron siyang uh, discount. Hinahanap ko, wala yung forty-nine. So, mabibili mo na lang siya ng hindi na forty-nine pesos ang isa. So, mabibili mo, nakaless ka ng thirty-three percent. So, thirty-two point eight three pesos mo na lang siya mabibili. Ang isang piraso ng ating Luxxe White Coffee. And then, ang isang box niyan ay four hundred eighty-eight pesos. Yan. So, ano ba yung benefits ng ating Luxxe White Coffee? Ito po yung ang latest product ng Front Row. It infused with premium Japan collagen, nakakabata. So, L-glutathione, antioxidant, pero ang side effect ay nakakaputi. So, L-carnitine, di ba? Natural fat burner. So, yun nga, nakaka-sexy siya. So, yung barley, good for digestive system. It helps regular, regularize our metabolism. So, meron din siyang spirulina, cambogia. Yan. Hello, Juan. Yan. Grapeseed, mangosteen, major products niya yung Premium Japan Collagen. Yan. So, yung collagen po, it improves skin elasticity. Hello, Mar Marjan. Thank you sa like. Thank you sa pag-share ng ating live. So, yung collagen po, it improves skin elasticity for stretchiness ng ating skin. Yung mas marami kang collagen sa katawan, mas mas bana, bana, nababanat yung mukha mo. Yan. Hindi ka madaling magkaroon ng pimples. Ah, ng pimples, yung wrinkles, di ba? So, wrinkles and fine lines. Yan. Pinapa, ano nga sa mata ko? Yan. Pinapatibay niya yung mga joints.
Yan. Yung mga joints, yung mga muscles and bones, di ba? Nagkakape ka lang, gumaganda ka na. So, bumabata ka pa, plus nakakatulong pa siya sa health natin. So, pwede siya sa cold coffee. So, di ba, pwede rin siya sa hot, di ba? So, butterscotch po yung flavor ng ating Luxxe White Coffee. Butterscotch. Sarap po nito, try nyo. Yan. Nasa basket number... Yan. Thank you. Tapos na tayo sa ating... Meron din tayong latest na products, yung... Isa pa. Yung ating... Uh, yan. Luxxe White Brilliant Exfoliating Facial Set. So, ang paggamit po niyan, una, meron siyang dalawang sabon. So, yan, magsa-, maghilamos ko muna ng sabon. Tapos sa step two, gagamit ka ng toner. Tapos step three, yung, yung mga cream. Merong cream na gagamitin mo sa pang-umaga at meron ding cream na gagamitin mo sa pang-gabi. Yan. four hundred eighty-eight pesos din po yan. Yan. Thank you po sa lahat ng ating viewers. Maraming maraming salamat. Thank you sa pag-share ng ating live. So, salamat din po sa nagbigay ng gifts. Diba? Salamat din po sa ating, ayan, ten minutes na lang pala, no? So, thank you, thank you. So, sana marami kayong natutunan. Bukas po ulit, magla-live po tayo. So, isa-isahin po ulit natin yung benefits ng mga products. So, next time, pag nag-live ako, ito ay tatry natin na i-share yung ano ba yung paano magsimula magnegosyo. Yan. So, bigyan ko kayo ng tatlong tips. <clears throat> So, yun lang po. Thank you sa pagsubaybay sa ating live. Hello, Mami Tamsi. So, yan. Bukas po ulit, magla-live po ako. Maraming salamat. Thank you, thank you. And live na po ako. Maraming salamat sa lahat ng nag-share, sa lahat ng nag-avail ng ating products. Thank you sa lahat ng nag-gifts. Maraming salamat po. Goodbye and God bless.
May allowance na kayo.